Ana may signal guys. Una niya lang pa signal.
Di man to paulam kay uy.
Ano na balay.
Ulam na ba?
Hmm. Guys.
Sulay ko ba?
May dire kay dagag balay guys, kay na may signal. Guys. Hmm.
Promise lang.
Guys. Hmm.
Ulong sa tigbalag.
Hmm. Gaaway na sila guys. Oh guys, guys, sayang kayong bayabas guys. Bala rag tirador guys. Napay nangwag kayo mito dito guys, kanang urag star apple guys.
Tira na guwa.
Ato guys no. Nay tao da guys na. Na. Tapo na babaw na po na nagkat-kat. Di lang makita guys.
<laughs>
Layo kay guys.
Star apple.
Hero, mata mahulog ka diha.
<laughs> Kapit lagi katawan. Guys, guys, doon oh, tabako tabako ra guys, oh.
Gara gyud.
Guys, kuhay ko lumboy dito guys.
Ha?
Kuhay ko lumboy na dito binulad guys.
Patay.
Ako ato binulad guys.
Manawag ka dili.
Tawagin na lumbos palpara.
Burotoy.
Ulam ko ba? Asa laki? Bururot! Uy! Ulam ko ba? Iyo ba? Asa ki mag bala.
Kasi pang hero.
Ulam na gani ko.
Guys, urag naibog ko sila ang gipanguha guys.
La guys, ato ato sila guys.
Unsa nga kaliwat ng star apple?
Kay kaliwat.
Asa na nga pareha nga star apple lang? Ato tamison? Atong baga og panit? Ayay, kalami.
Palami.
<laughs>
Dara da.
Diyan na nay manananggal diyan. Diyan. Nay manananggal puti oh. Eh. La. Hala, dagana hinog.
Hinog mo na.
Ah, ay ni upod. Hala.
Tama, star apple.
Gana hinog. Guys, kat kata guys.
Star apple na.
Ako sa una guys. Guys. Eh, mahulog ka guys, manang kita ang video guys. Hala guys. Sabi guys. Ah. Kat kata ni guys. Na na nanguit. <laughs>
Dalag
Tara guys. Pagak na guys no. Ngano mo to? Gamay mo to.
Guys, ganahan ko anak ko mukuha guys.
Isa ba? Okay.
Di ko ganahan nang nak nakuyawan na guys.
Wa pa tarang ko.
Bawagan na na si Matubang. Maabot gina na.
Ay laos, butay oh.
Na.
Wa na pahinog ni.
Na, nalikod. Dagan kayo.
Balabas.
<laughs>
Di siya mukhaan anang nakuyawan.
Na, nas tumoy dapit.
Gana ron hadlok ro.
Di mabawog, sangit.
Sabod mo.
Sige sa kago dyan, mata ka.
Tum.
Maatake ka.
Nara guys, naino guys, dul kayo guys. Na, nalikod dapit. Tapos tumoy. Kana usa sangap, mga ikapila na kasangap.
Wala kita diri
Guys, dahil nabali na hulog.
Ah, dili di nga tumoy day kalokohan nanang sa pikas ba padong punuan.
Tarapol na.
Di.
Alangan man ang
Mangga ni.
Di ni Srapo lingin mang.